Hello, good morning po sa lahat ng ating mga <clears throat> viewers. Milyon-milyon na viewers. At sigurado pong aking video na ito ay makakaengganyo na naman ng mga milyon viewers or billion viewers. Ayan po, ang resulta na nga po pala ng ating pagpapagala. Ayan. At kita naman ninyo, wala silang ginawa kundi tumuka. At hindi natin na masabi kung ano talaga yung kanilang tinutuka na sila lang nakakaalam. Sa linaw ng kanilang mga mata, unti mong napakaliit na hanip or insekto ay kanilang natutuka. At yun nga, ay ang kagandahan sa pagpapagala. Hindi natin rin <clears throat> maiwasan na sila ay magkasakit sa ganitong pamamaraan. Ay ngunit yun nga po, bago natin sila pakawalan ay may mga bakuna na sila. Ayan. Ayan. Yun nga ang sabi ng iba, pag nakagala lupa at sila ay kaykay ng kaykay, ay marami silang minerals na nakakain <clears throat> na kailangan ng kanilang katawan sa paglaki. Ayan. Kaya exercise na rin sila at nakakalipad, nakakakaykay. Ayan. Sa totoo lang po, yung ginagawa ko minsan para rin akong ano eh, nung nakakulong sila, hinahanapan ko sila ng mga ano eh, hantik. Yung sa iba nga ay narinig ko, samuki daw yun, yung hantik na malalaki. So yun ay pinakabahay aking pinaplastic. Sinuhuli ko pa plastic. At binubutasan ko ng kaunti at nilalagay ko sa kanilang kulungan. Ay talagang parang anay ang kanilang tinutuka. Agawan pa. Oo. Kahit sila ay mga kinakagat na. So yun, sa ganung pamaraan eh, ayan, nakita ko naman ang resulta. Kala ko maano sila eh, yung bang matatakot. Dahil malalaki, kinakagat sila eh. Pero yun pala yung nagsisilbi rin kanilang pagkain. Ayun, bababain natin ng iba yun.
Yun, dami. So yun muna at maraming salamat sa inyong panonood at sana isubaybayan nyo ang araw-araw kong video. May kaunting tips rin siyempre tayong naibabahagi. Bagamat alam na nung iba at na-experience ng iba, ito'y aking i-share pa rin dun sa hindi nakakaalam at nais magkaroon ng mga malulusog na sisiw. Kasi hindi ko naman ibabahagi ito kung hindi ito effective na pamamaraan na ginagawa ko. So talagang sa tagal ko ng ring pagmamanok, simula nung nag-pandemic, hindi na rin po tayo masyadong nag-focus sa pag-aalaga at talagang gusto ko na rin, talagang halos nag-quit na rin ako, pero siyempre naikip natin yung mga materyales na alam natin na papakinabangan pa natin, papakinabangan ko sa pagdating sa breeding. So alam natin naman kasi kung saan nagmula ang ating mga materyales. So yun, hindi pwede tayo na <clears throat> galing kay ganito, galing kay ganyan. At sigurado ako na <clears throat> yung binibreed ko ay galing sa sikat na breeder na ngayon at mga nag-champion na sa mga big event. So yun, at kasi noong panahon na yun, kahit sabihin na natin hindi tayo nakapokus sa mga malalaking farm or mga sikat na mga breeder, na mga ano, eh ito namang ating mga pinagkunan ay talagang sikat na ngayon.